Mga kalakbay, good morning. Papunta pala ako ngayon ng ano, ng Silang Cavite. So napadaan ulit ako dito sa parang bypass road. Hindi ko alam kung anong ano to eh, anong tawag ng daan na to eh. Basta papuntang Silang Tagaytay Cavite to. Ah, papunta ako sa isang kliyente ko sa Silang. So napadaan ako rito. Nag-stop mode over muna ako dahil paganda ka ng daan niyo. Tapos yan oh. Tapos napaka sariwa ng hangin. Napakalamig. Kahit na tanghaling tapat. Ayun, oh. So, dire-diretso yan. Yung, yung way na papunta doon is going to Trece Martires, Cavite naman yan. Tapos, dito naman sa kabila, yan. Yan yung papuntang Silang Tagaytay. Ang ganda dito kasi, ano, ah, sariwa talaga yung hangin. Tapos, mga damo-damo pa, oh. So, dahil pang damo. Tapos, nandito ako sa isang malaking puno ng, ano, na tawagin sa amin to, binunga. Ayun, oh. Itong puno to mga kalakbay, malalapad yung dahon nito. Yan, makikita nyo. Ah, pwede tong ano, pwede mong gawing ano to eh. Ah, nari, magpapaksiw ka ng isda. Ah, dilis, example ng dilis, pwede mong gawing ano to. Ah, ito yung ibabalot mo, imbis na saging o dahon ng gabi. Meron din naman mga gabi dito. Tapos itong binunga na to, sa probinsya talaga is pagka namunga na to, maraming ibon ang dumadapo dito. Iba't ibang klaseng ibon ang tumutukan ng ano, ng bunga nila. So ngayon, wala pang bunga. So dito, napakasarap ng ano, ng lilim niya dahil malalapad ngayon dahon. Yan yung pinakapuno niya. Yan. Yun. Ah, kung mapadaan pala kayo ng ano, ng Tagaytay, tapos papunta kayo ng Trece Martires, dito na kayo dumaan sa way na yan. After lang to ng from Silang, from Tagaytay, pagka after nyo ng ano, ng Hacienda, eh, siguro mga one kilometer, magle-left turn na kayo dito. Tapos, didiretso na yan papuntang uh, Trece Martires at saka General Trias Cavite yan. Pwede yan dumiretso doon. Yung way na yan. So, shortcut to. Uh, dito, wala talagang traffic dahil parang bypass road yung tawagin. So, tuloy-tuloy yung biyahe. Yun lang. Sana makatulong sa mga motorista mapadaan dito. Thank you.